Kuya Badwaso, eh, alam kong matalino ka.
Oh. Mm.
Eh, ngayon, susubukan ko ang talino mo.
Bo, putya, magkakasubukan na ng talino.
Oh, siyempre.
Oh, anong tanong mo?
Eh, tatanong ko lang sa'yo, kasi alam ko naman na marami kang alam eh.
Mm.
Eh, ano bang mas malaki?
Mm.
Eh, dagat o lupa?
Lupa.
Eh, bakit?
Oh.
Bakit mo na siguro? Sigurado ba?
Siguro nag-aaral kayo ha.
Oh,
Siguro nag-aaral kayo. Sinasabi, mas malaki dagat sa lupa.
oh, oh, sige, oh.
Pero mali.
Oh, mali ba?
Oh, mali. Lupa ang mas malaki kaysa sa dagat.
Ah, ganun ba yun?
Oo. Oh, ngayon, papaliwanag ko sa iyo kung ano, kung bakit.
Ah, oh, oh,
Saan nakapatong ang dagat?
sa lupa.
Oh, sa lupa. <laughs> O, nakita mo, hindi ano mas malaki ngayon? Lupa o dagat?
Lupa, lupa talaga, no?
O, lupa talaga. Oh.
Oh,
Kasi ang dagat, nakatungtong yan sa lupa. O, pagkatapos sa lupa, wala naman dagat eh.
ah, tama. Oh, tama, no?
Oh, baka may katanungan ka pa. Sige, subukan mo pa talino ko.
Ah, sige, sige. Ito naman.
Oh.
Ah, anong una?
Mm.
Eh, itlog o manok?
Ba, putya, patindi ng patindi ah. Wala pa rin sumasagot yan.
O,
Ang una, itlog.
o bakit naman?
Ah, kita mo.
Paano na unang itlog? Eh, walang manok. Eh, wala pang inahing.
Ah. Ah, wala pa rin sumasagot yan. Ang sasabihin nila, itlog dahil sino unang nilalang? Si Adan.
Oh,
Dahil may itlog. Maling katwiran niya, hindi yan.
oh.
Itlog ang nauna bago ang manok.
Ah, ganun ba 'yon?
Ah, eto, papaliwanag ko.
Oh, bakit? Bakit naman?
Itlog, sisiw, manok. Ibig sabihin, naging sisiw muna yung manok. Eh di saan nanggaling yung manok? Sa itlog. Itlog, sisiw, manok.
At saka ang katanungan ko naman, saan 'yon galing yung itlog?
Oh.
Eh, kung walang manok, walang inahing.
Ah, yun. Saan nanggaling ang itlog? Yan ay bunga ng kalikasan.
Ah, ganun ba 'yon?
Itlog muna ang nangyari dyan. Tapos yung itlog, nung pumutok, naging sisiw.
Ah, okay.
Ayun. O ayan, baka anuhin mo ha, kasi ganito yan.
Grabe talaga.
Pero hahaba na naman ang usapan natin eh. Magbe-break na naman, kailangan matapos ko na to.
<laughs>
<laughs> Ah, sige na, sa susunod ka na ulit magtanong.
Sige, tapusin mo ang trabaho mo dyan.
Ang gaganda ng mga tanong mo.
Eh, siyempre.